Isang mapagpalang araw naman po mga kapatid, at muli tayong mag-aaral ng salita ng Diyos, at ang salita ng Diyos natin pag-aaralan natin po itong kukunin sa may libro ng Genesis, Kabanata apat, talata isa hanggang labing anim. So tungkol po ito kay Cain at Abel. Sinapingan ni Adan ang kanyang asawa at ito ay nagdalang tao. Nang isilang ang kanyang panganay na lalaki, sinabi ni Eva, nagkaroon ako ng anak na lalaki sa tulong ni Yahweh. Kaya Cain ang ipinangalan niya rito. Sinundan si Cain ng isa pang anak na lalaki at Abel naman ang ipinangalan dito. Naging pastol ito at si Cain naman ay naging magsasaka. Dumating ang panahon na si Cain ay naghandog kay Yahweh ng ani niya sa bukid. Kinuha naman ni Abel ang isa sa mga panganay ng kanyang kawan. Pinatay niya ito at inihandog ang pinakamainam na bahagi. Si Yahweh ay nasiyahan kay Abel at sa kanyang handog. Ngunit hindi niya, hindi niya kinalugdan si Cain at ang handog nito. Dahil dito, hindi mailarawan ang mukha ni Cain sa tindi ng galit. Kaya't sinabi ni Yahweh, anong ikinagagalit mo, Cain? Bakit ganyan ang mukha mo? Kung mabuti ang ginawa mo, dapat kang magsaya. Kung masama naman, ang kasalanan ay tulad ng mabangis na hayop na laging nag-aabang upang lapain ka. Nais nitong pagharian ka, kaya't kailangan mapaglabanan mo ito. Isang araw, niyaya ni Cain ang kanyang kapatid, Abel, pumunta tayo sa bukid. Sumama naman ito, ngunit pagdating nila sa bukid ay pinatay ni Cain si Abel. Tinanong ni Yahweh si Cain, nasaan ang kapatid mong si Abel? Sumagot siya, hindi ko alam. Bakit? Ako ba'y tagapag-alaga ng aking kapatid? At sinabi ni Yahweh, Cain, ano itong ginawa mo? Sumisigaw sa akin mula sa lupa ang dugo ng iyong kapatid at humihingi ng katarungan. Sinumpa kita, sinusumpa kita ngayon at hindi mo na maaaring bungkalin ang lupa dahil dumanak doon ang dugo ng kapatid mo na iyong pinaslang. Bungkalin mo man ang lupa upang tamnan, hindi ka mag-aani, wala kang matitira at magiging lagalag ka sa daigdig. Napakabigat naman ng parusang ito, sabi ni Cain kay Yahweh. Ngayon pinapalayas mo ako sa lupang ito upang malayo sa iyong paningin at malagalag sa daigdig. Papatayin ako ng sinumang makakakita sa akin. Hindi, sagot ni Yahweh. Paparusahan ko ng pitong ibayo ang sinumang papatay sa iyo. Kaya't nilagyan ni Yahweh ng palatandaan si Cain upang maging babala sa sinuman na ito'y hindi dapat patayin. Iniwan ni Cain si Yahweh at tumira siya sa lupain ng Nod, isang lugar sa silangan ng Eden. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. Ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Kanya.
Ito pong uh, kay Cain at kay Abel, uh, pamilyar po tayo na account ito sa Bible na kung saan ang dalawang magkapatid na ito ay nag-alay o nag-offer ng kanilang mga uh, produkto. No? Si Cain, ang kanyang mga produkto sa kanyang pagsasaka, at si Abel naman sa kanyang uh, produkto, yung pinakamainam na uh, pang, yung panganay at pinakamainam na bahagi, no, ng, uh, ng kanyang inalay ni Abel ang ibinigay niya kay Yahweh. No? So dito makikita natin mga kapatid, pareho naman po silang nag-offer. No? Pero yung mas kinalugdan ng Diyos ni Yahweh ay yung alay ni Abel, kasi ang binigay niya yung pinakapang ay yung panganay, and the same time yung pinaka ano pinaka mahalagang uh, bahagi, o yung pinakamainam, yung pinaka the best na na part ng uh, inalay niya, yun ang kanyang inalay kay Yahweh. Pero si Cain naman mga, mga kapatid, nag-alay din, pero hindi yun ang pinaka the best, no? Hindi yun ang pinaka uh, magandang uh, produkto na kanyang ibinigay. Diba? Kung nilalagay natin minsan dito sa setup natin sa kapanahonan natin, may mga tao magsasabi na binigyan ka na nga eh, magreklamo ka pa, di ba? <laughs> Di ba? Eh, yun, yun mga kapatid, kung yung tao ay yung humihingi sa iyo, di ba? O, kaya mo nasabi, eh, binigyan ka na nga, kaya hihingi ka pa. Pero kahit pa mga kapatid, no, sa taong humihingi sa iyo, at least kahit paano naman yung disente, no, yung mas maga- yung maganda naman yung ibibigay natin. Diba? Huwag naman yung masyado naman parang tira-tira, di ba? Yung parang uh, hindi naman na uh, kagandahan o kaya ano, basta makabigay ka lang, hindi ganon, di ba? Pero siyempre, ang yung pinag-usapan dito, ang pag-o-offer mo sa Diyos eh. Di ba? Ang, ang, hindi naman ang Diyos nanghihingi eh. <laughs> Kaya nga tayo nag-o-offer, tayo nag-aalay, kasi isang gratitude yun, pagkilala ng lahat ng natatanggap natin, ang lahat ng nasa atin, biyayang galing sa Kanya, galing sa Diyos. Ibig sabihin, hindi siya nanghihingi, kundi siya yung source mismo ng mga hanap buhay natin, ng lahat ng nasa atin, siya yung source, siya yung pinagmulan. Diba? At dahil siya yung pinagmulan, at ang binigay niya sa atin, yung pinaka the best na biyaya na ibinigay ng Diyos sa atin, dapat uh, the best din yung ibabalik natin sa Kanya. Diba? Kasi siya yung source, siya yung pinanggalingan eh. Diba? Kasi wala naman tayong uh, magiging, uh, katulad kay Abel, wala naman siyang itatanim kung walang uh, produktong ibinigay sa kanya, kung walang binhi, kung walang mga tanim na, na Nilikha ang Diyos na para merong uh, magamit si si Cain sa kanyang pagtatanim. Ganun naman din si Abel, di ba? Uh, hindi naman yan basta-basta ano lang eh, dumating lang. Kundi merong talagang nagbigay at ang nagbigay niyan ang Diyos, di ba? So gratitude mo yun eh, yung pasasalamat mo na uh, may Diyos na nagbigay ng, uh, ng pangangailangan mo. Kaya meron kang ngayong negosyo, meron kang business, o meron kang uh, uh, ginagamit, no, sa pang-araw-araw mo para ikaw ay mabuhay at uh, mabuhay din yung pamilya mo. Ibig sabihin, sa kasi yung source eh, sa yung nagbigay eh, di ba? Uh, kahit sa tao nga eh, di ba? Pag tayo nga eh, may mga taong tumulong sa atin, o kaya minsan may nagbigay sa iyo ng, uh, ng financial para makapag-umpisa ka sa, sa iyong hanap buhay o sa iyong uh, naiisip na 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 negosyo, di ba? Kunyari, uh, karinderya o kaya masabi natin, masabi natin restaurant, di ba? So minsan kapag yung yung tao nga tumulong sa iyo, nagbigay sa iyo ng ng uh, ng uh, puhunan, ay bumisita kunyari sa karinderya mo o kaya dun sa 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 restaurant mo, di ba? Hinahahian gin ano, hinahahian mo, hainan mo, no, ng yung ano, yung pinaka-specialty nyo, no, ng uh, produkto mo doon, no, kung ano yung pinakamasarap, yung talagang uh, uh, binabalik-balikan ng mga tao, yun ang siniserve mo sa taong yun. Kasi bakit? Kasi uh, may malaking ano eh, kung hindi dahil sa taong yun, wala, wala kang negosyo, di ba? Wala kang puhunan. So sa tao lang nga yun eh. How much more sa Diyos, di ba? Ang Diyos naman, hindi naman niya, hindi niya man hiningi eh, no, na naalayan siya eh, na-operan siya eh, di ba? Eh, it's a, it's a gratitude eh. Yung pagpapasalamat natin sa Panginoon eh. Kasi pag sinabi mong gratitude, yung pagpapasalamat, mga kapatid, hindi pwede kasi parang ano lang, yung bahala na, no? Ah, basta may naibigay, no? Huwag ka na magreklamo, basta <laughs> binigyan ka na, hindi ganon. Kasi nga, kapag tayo ay, kunyari, sa sobra natin, di ba, pag na, na, na natuwa tayo, uh, dahil sa pagpapasalamat natin, talaga nag-iisip tayo, no? Ano kaya yung bagay na uh, ireregalo ko, kaya anong bagay ba yung ibibigay ko sa tao ito na alam ko magiging masaya siya, di ba? So, ganun ang ginawa ni Abel, no? Yung, yung inoffer niya is yung alam niyang magiging matutuwa yung pag-aalayan niya, yung pagbibigyan niya. <laughs> Di ba? Yun ang iniisip niya. Kaya nga the best yung binigay niya. Pero yung kay, kay Cain naman, basta nakapagbigay lang, no? Parang yung mentalidad ng mga tao ngayon, na basta naibigay ko na, no? Kaya nga sabi, hindi pwede yung uh, sa paglilingkod, hindi pwede yung pwede na, no? Dapat yung yung talagang the best talaga na pwede nating maibigay para sa Panginoon na, pag, na, na klase ng paglilingkod. Hindi pwede yung basta-basta lang, 'di ba? Kasi yung pinaglilingkuran natin, hindi naman uh, basta-bastang uh, an, na ano lang, na person, di ba? Eh, Diyos yun eh, di ba? Kaya ba talagang ibibigay natin sa Kanya yung the best na pwede nating mai-offer, yung the, the best na pwede nating uh, maibigay sa Panginoon. Pero siyempre, dapat yun ay bukal sa puso natin, hindi yung napilitan lang tayo na gagawin natin yun dahil na dahil uh, dahil lang na utos ng Diyos o kaya gagawin lang natin yun dahil ta- sa takot natin, di ba? Kailangan pa rin uh, ginagawa natin yun motivated dahil sa pag-ibig natin at dahil sa malaking pagpapasalamat natin dun sa biyaya at kabutihan ng Diyos na ginawa rin sa buhay natin. Di ba? So dahil doon, mas na-appreciate ng, mas natuwa si Yahweh kay Abel. So ito ay nagresulta ng galit sa puso ni, ni Cain. At siyempre, wala naman nalilingid sa ating Panginoon, kaya nakita niya eh, yung uh, galit ni, ni Cain. Kaya nga sabi niya, kaya sinabi ni Yahweh, anong ikinagagalit mo, Cain? Bakit ganyan ang mukha mo? Di ba? Kasi siyempre, may talaga, yung galit talaga, makikita talaga sa mukha natin yan, no? Hindi talaga maitatago yan. Yung, yung galit, yung inggit, no? Kasi pag iniisip mo, sige, pareho lang naman kami nag-offer, bakit siya lang yung na-appreciate, bakit yung sa akin hindi, <laughs> di ba? Kaya sinabi ni Yahweh, no? Kung mabuti ang ginawa mo, dapat kang magsaya. Yung word dun is kung mabuti yung ginawa mo, dapat kang masaya. So, ibig sabihin, yung ginawa niya, hindi kasi mabuti, <laughs> hindi maganda. <laughs> Di ba? Uh, kasi ano lang, kahit sa, kahit sa, sa tao lang, di ba? Hindi maganda yun eh, na nag, nagpapasalamat ka bilang gratitude mo. Tapos, ayun lang yung, uh, yung ano na parang bara ano na parang basta-basta lang, no? Ang Diyos naman hindi naman naghahanap yan ng ano eh, ng malaki <laughs> o ano, di ba? Basta importante diyan mga kapatid is uh, ginawa mo yung yung the best mo eh. Ito lang yung, ito yung mga kaya mo eh, di ba? Ito lang yung, hindi naman tayo hanapan ng Diyos ng ano eh, ng ng ano ng higit sa kakayanan natin. Kasi alam ng Diyos na sa produkto ni ni Cain, merong mas the best eh. <laughs> Di ba? Alam ng, ng Diyos na merong mas the best pa sanang maibibigay si Cain eh. Kasi kung yun na yung, yun na yung pinaka the best, hindi naman matutuwa yung Diyos eh. Pero alam naman ng, ng Diyos na may mas the best pa sana na pwedeng i-offer si Cain. Pero ito yung pinili niya, di ba? Parang ano yun eh, parang disrespect yun eh. Di ba? Na ba, ba, you know, parang disrespect na alam, alam mo na ang Diyos, alam niya yung Yung uh, lahat ng bagay, di ba? Alam ng Diyos na, katulad nung kay Cain, alam ng Diyos na meron pang the best, di ba? Kaya hindi hindi natin pwede kasi ano eh, uh, dayain eh ang Panginoon, kasi ang Diyos hindi natin pwedeng dayain, no? Kapag dinadaya natin ang Diyos, wala tayong ibang dinadaya kundi yung sarili natin. Hindi natin pwedeng dayain ang Diyos. At dahil sa hindi maganda niyang ginawa, nagalit siya ngayon, di ba? Ayun ang problema sa tao sa kapanahonan natin, di ba? Gagagawa ng di mabuti, ng masama, tapos magagalit kapag kinall out, di ba? <laughs> Kapag um, pag uh, nabuking, kapag uh, pinagsabihan, sasama yung loob, di ba? Eh sabi nga ng Panginoon, sabi ng Diyos, kung mabuti ginawa mo, dapat magsaya ka. Pero bakit ka nagagalit? Kasi alam mo sa sarili mo, may the best ka pa sana eh. Alam natin sa sarili natin na may masama tayong nagawa, di ba? Na hindi mabuti yung ginawa natin, kaya tayo ay nagagalit, di ba? At sa kapanahonan natin ngayon, maraming ganyan eh, di ba? Gagawa, sila na yung nagkamali, pero dada, dadaanin na lang nila sa lakas ng, ng boses, di ba? Uh, magagalit-galitan, di ba? Para ipakita parang uh, uh, marami ngayon nag, uh, nagpe-play victim, di ba? Parang kunyari sila yung kawawa, no? Parang sila yung inaapi, parang sila yung kinakawawa. Pero ang realidad mga kapatid, sila naman talaga yung may pagkukulang, sila naman talaga yung may kasalanan, no? May mga ganun, yung mga playing victim, di ba? Mga kaya nga marami ang nangyayari sa kapanahonan natin yan, mga kapatid, no? Sila gagawa ng mga kalokohan, gagawa ng mga hindi maganda, tapos pag nasusukol na, uh, mag, ano, mag, uh, mama, ano, para magmumukhang kawawa sila, na parang sila naman, sila yung ano, yung inaapi. Yan. So nagalit siya. Pero pinagsabihan na rin siya ni Yahweh. Sabi niya, kung mabuting ginawa mo, dapat kang magsaya. Kung masama naman, ang kasalanan ay tulad ng mabangis na hayop na lagi nag-aabang upang lapain ka. Diba? Yun ang ano eh. Uh, gusto ng ano, ng kapag tayo ay naka, nakagawa ng masama, ito ay nagbubunga ng kasalanan. At yung kasalanan na yung mga kapatid ay talagang ano eh, sa buhay natin, nandun yung temptation, nandun talaga yung, yung demonyo. Di ba? Uh, maraming klase, lahat ng klase ng uh, lust o uh, masasamang uh, pita ng ating uh, na ating laman, ng desire natin, nakaabang lang yan eh, di ba? Inaabangan lang yung ano, yung ka, ka, sabi nga, yung kahinaan natin eh.
No? Katulad niyo, gaya ng tinempt ni Satan si Jesus, di ba? Kaya naghahanap lang siya ng pagkakataon. Kaya nga sabi, palagi tayo natin i-guard yung sarili natin. Kasi pag nakapasok na yung kasalanan na yan, mga kapatid, ano na yan eh, magkakaroon na ng legal ground sa buhay natin. Di ba? Pag hindi natin uh, napaglabanan ito, ito'y maghahari sa buhay natin. Kasi sabi niyo, nais nitong pagharian ka, kaya't kailangan mapaglabanan mo ito. No? Kaya nga daigin mo ng ang masama ng mabuti. Diba? Sabi nga, yung kaaway parang leon na umaatungal. Naghihintay lang ng pagkakataon na tayo ay masila. Ganun ang, ang ano eh. Kasi pag nakakumit ka na ng kasalanan, ano na yan eh. Pag naumpisahan mo, parang kasinungalingan. No? Pag nagsinungaling ka, bandang huli niyan, ano lang, madadagdagan na madadagdagan yung kasinungalingan na ginagawa natin para pagtakpan yung pagkakamali at pagkakasalang nagawa natin. So hanggang bandang huli, mga kapatid, nagpinaghaharian na tayo ng kasamaan. Pinaghaharian na tayo ng kasalanan. No? Kaya dapat nandun yung ano, yung paglabanan natin, kontrolin natin yung sarili natin. Kaya kapag meron tayong nagagawang hindi maganda, automatic humingi tayo ng tawad, di ba? Humingi tayo ng, uh, hingi natin yung biyaya ng kapatawaran na galing sa Panginoon. Di ba? Nabigyan tayo ng kalakasan ng Diyos, ng wisdom and knowledge na ng biyaya na ating mapaglabanan yung kahinaan natin. Kaya nga sabi ni San Pablo, kung saan ako ma- ma- mahina, doon ako lumalakas. Kasi pag binibigay natin sa Panginoon yung napalakasin tayo sa ating kahinaan, doon natin mararanasan naman yung kalakasan na nagmumula sa Panginoon. Pero siyempre pinagsabihan na eh ng ating uh, ni Yahweh, si, si Cain, no, na wag mong uh, hayaan na pagharian ka ng kasalanan. Labanan mo ito. Pero dinaig pa rin talaga si si Cain dahil sa kanyang galit. 'Di ba? Parang ano niya, naging kung ano, naging competi- eh, competitor niya, no? Nakakompetensya niya itong si Abel kay Yahweh. 'Di ba? Minsan ganun eh. Yun ang nagiging problema minsan. Pag nandun na yung inggit, nandun na yung galit, mga kapatid, parang pakiramdam mo, lahat ng mga tao nagiging kakompetensya mo na. 'Di ba? Sa paglilingkod sa Panginoon, mga kapatid, wala, hindi ito kompetisyon. 'Di ba? Ang bawat isa sa atin ay tinawag ng Diyos na may kanya-kanyang uh, purpose, may kanya-kanya tayong uh, uh, serbisyo na at purpose bakit tayo tinawag ng Diyos. So, iba yung purpose mo, <laughs> iba yung purpose ko, iba yung pamamaraan ng Diyos dealing sa iyo ng Diyos, iba rin yung dealing sa akin. Diba? Hindi tayo mag, kahit ba magsabihin pa natin pareho tayo nangangaral ng salita ng Diyos, pero iba-iba yung way ng pag-deal ng Diyos sa iyo at sa akin. Kasi bakit magkakaiba karakter natin, di ba?
<laughs> Hindi tayo pare-pareho ng pag-uugali. Kaya iba-iba yung, yung treatment ng Diyos sa bawat isa sa atin. At bawat isa sa atin may kanya-kanyang uh, tungkulin na dapat gampanan, mga kapatid. So nagiging ko ano, para pakiramdam, ano, kailangan mawala to sa ano ko, sa sa landas ko. <laughs> Kailangan mawala to sa landas ko para hindi in, para yung yung katuwaan ni Yahweh, yung kaluguran ni Yahweh, ano na, ma- maisentro na sa akin, no? Makita, nakasentro ka na dun sa sarili mo, gusto yung ano mo, yung gusto mo, ikaw na yung ano, ikaw yung ikaw yung matanyag, ikaw yung mapupurihan, ikaw yung makilala, no? Kasi gusto niya tanggalin na si si ka, si Abel na ito para makuha niya yung atensyon ng Diyos. Pero ang problema doon, hindi mo <laughs> hindi niya nakuha niya nga yung atensyon ng Diyos, pero sa hindi maganda. <laughs> Yung purpose niya na makuha yung atensyon ng Diyos, nakuha niya naman. Kaso nga lang, hindi maganda kasi ginawa niya, pinatay niya yung kapatid niya. So, nakuha niya naman talaga yung atensyon ni Yahweh. Pero, ang, uh, ang naging resulta nito is parusa. No, alam naman natin ang lahat ng kasalanan na ginagawa natin, anuman uh, mabuti man o masama, ito ay ipagsusulit natin sa Panginoon. No, lalo na ang Diyos ay makatarungan. Kaya nga nang, nang pinatay niya si Abel, ay <clears throat> humihingi ng katarungan si Abel. No, kaya sabi niya, nasaan ang kapatid mo, si Abel? Ang sagot ba naman ni, ni Cain, hindi ko alam. Bakit ako ba'y tagapag-alaga ng aking kapatid? Ba, hindi ko alam. Pero alam mo kung anong ginawa mo. <laughs> So kung dito, sa pagkakataong ito, binibigyan siya ng pagkakataon, na, binibigyan si Cain ng pagkakataon ng Diyos na umamin sa kasalanan niya. Eh. Diba? Na pagsisihan niya yung kasalanan niya, tinatanong siya, nasaan ang kapatid mo? Diba? Pero mas pinili niya, mga kapatid, talagang nadaig na siya, pinagharian na siya ng kasalanan eh. Kapag ang tao kasi pinagharian na ng kasalanan, ano na eh, parang ano ka na, lumublob ka na sa putikan eh, sa pagkakasala eh. Diba? Pag sinabi mo kasi lumublob na, ibig sabihin, tinabunan ka na eh. Parang doon ka na nagtago eh. Parang uh, wala na, na ano na ako, nadapa na ako, kaya na, nabasa na ano, na, na kung saan na pa, medyo nabasa na ako, kaya kailangan ko na lumublob, no? Yung buong katawan ko, ilublob ko na. So, ganun ang nangyari eh. Kaya nga tinatanong sa doon, parang kay Adan at Eva, di ba? Nang hinahanap sila, nagtatanong ang Panginoon. Imbes na maamin sila sa kasalanan nila, is nagturuan. Ang Panginoon, nagtatanong lang naman eh. So, ang time na ito, binibigyan siya ng pagkakataon sana na pagsisihan yung kasalanan niya, aminin niya yung pagkakamali niya. Pero sabi niya, hindi ko alam, bakit ako ba'y tagapag-alaga ng aking kapatid? Diba? Parang padabog ba? Parang sinasabi niya, hindi ko alam, bakit Tagapag-alaga ba ako ng aking kapatid? No? Kaya nga, siyempre, dahil kapatid mo yan, may responsibilidad ka. <clears throat> Lalo na siyempre, kuya ka, ikaw yung panganay eh. Diba? Eh, mostly naman, pag panganay ka, pag wala yung magulang mo, ikaw dapat ang nagte-take care sa mga kapatid mo. Baka tulad sa anak na anan, anak namin, no, si Ray Ray. Yung pumunta kami sa may <clears throat> doon sa pla, isang pla, ano yun, isang uh, parang ano, playhouse, di ba? Oh. Siya yung nagte-take care doon sa mga kapatid niya kasi hindi naman kami pwede umakyat-akyat nun at mag-slide-slide kasi pambata yun, <laughs> di ba? So siya yung nagte-take care. Ganun talaga, pag panganay ka, dapat ikaw yung nagte-take care, nag-aalaga, siyempre sa mga kapatid mo, ikaw yung tumitingin. Ikaw dapat yung nagbibigay ng magandang ehemplo. Ikaw dapat yung nag-aasikaso sa kanila. Dapat gano'n pag panganay ka eh. No, kasi nandun yung mother, mother or parent uh, figure nasa iyo eh. Di ba? So, yung sagot na pala na wala siyang pakialam, ay mali yun. <laughs> Di ba? Parang ba, wala akong pakialam sa kanya. Parang gano'n eh, di ba? So, nandun, wala na, in, siyempre, hindi mo naman makikita talaga siya ng concern. Napatay niya nga eh. No? <laughs> Kasi para sa kanya, eh, sagabal sa kanyang landas, no? Nagiging kakompetensya niya. <clears throat> So, ano nangyari? Sinumpa siya. <clears throat> Sinusumpa kita ngayon at hindi mo na maaaring bungkalin ang lupa dahil dumanak na ang dugo ng kapatid mo sa iyong pagpaslang. Bungkalin mo man ang lupa upang tamnan, hindi ka mag-aani. Wala kang matitirahan at magiging lagalag sa daigdig. So grabe yung sumpa sa kanya. Kaya nga sabi, napakabigat ang parusa mong ito. Sabi ni Cain kay Yahweh. Ngayon, pinalalayas mo na ako sa lupaing ito upang malayo sa iyong paningin at malagalag sa daigdig. Papatayin ako ng sino mang makakakita sa akin. Alam mo kasi mga kapatid, alam naman natin na ang kasalanan, ito yung nagse-separate natin sa, nagse-separate sa atin sa harapan ng Diyos. 'Di ba? Ang una dito, siyempre, namatay na siya sa, sa spiritual pa lang, patay na eh. <laughs> Bakit? Kasi yung relasyon niya sa Panginoon, wala na yun eh. 'Di ba? Sa lupang ito, malayo sa iyong paningin. Kasi gano'n naman talaga, yung pagkakasal, sabi nga ng Isaiah, ang Diyos hindi bulag, hindi bingi ang Panginoon, pero yung kasalanan natin, yun ang nagiging, ka, nagiging uh, sanhi. Bakit hindi makita, hindi marinig ng Diyos yung uh, bawat dalangin natin? Kasi bakit? Dahil sa kasalanan eh. Di ba? Ito yung nagpapalayo sa atin, ito yung nagpapadumi sa atin sa harapan ng Diyos. Malalagalag, malagalag sa daigdig, papatayin ako ng sino mang makakita sa atin, di ba? Ganun talaga mga kapatid eh.
Na, nagkaroon na siya ng takot na baka yung ginawa niya sa kapatid niya ay gawin din sa kanya. Ganun talaga ano, mag-operate yung kasalanan eh. Diba? Kaya tingnan mo yung magnanakaw, galit sa kapwa magnanakaw kasi yung utak niyan, utak magna, dahil magnanakaw siya, siyempre yung utak niya, dahil magnanakaw niya, parang ganun din yung utak, ano, iniisip niya sa iba. No, parang yung isang tao mamamatay tao, siyempre iniisip niya, baka patayin din akong ito. Kasi baka ganun kasi yung ano niya eh. Yun na yung buhay niya eh. Yun ang naghahari sa kanya eh. Diba? Kaya ito mo, yung mga mapanirang tao, iniisip na rin yan, sinisiraan siya. Kaya kapag tayo ay pinagharian ng kasalanan, ganun talaga yung magiging uh, uh, paningin na natin sa iba, di ba? Wala nang mabuting lalabas sa, sa isip natin, sa kapwa natin, kasi parang pakiramdam natin is uh, yung ginawa natin sa ibang tao is mangyayari din sa atin. Di ba? Pero kung tayo ay gumagawa ng mabuti, mga kapatid, alam natin na mabuti rin yung darating sa atin. Di ba? Kaya nga makita nyo, nag-iba yung ano niya, yung yung isip niya, nata- natatakot siya, no? Baka may pumatay sa kanya. Pero sabi ni Yahweh, no, wala namang papatay sa iyo. Paparusahan ang, ng pitong ibayo ang sino mang papatay sa iyo. No, nandun pa rin naman yung ano pa rin ng Diyos eh. Yung, uh, yung protection pa rin naman ng Diyos nandun sa kanya. No? Kasi ano yun eh, kung saan pa, bibigyan pa rin siya ng chance eh. Di ba? Na mabuhay ka sa mundong ito. Ibig sabihin, bibigyan ka ng pagkakataon ng Diyos na magsisi, aminin mo yung kasalanan mo, magbalik loob ka. <laughs> No? Kasi ay, gano'n naman talaga ang Diyos, ayaw niyang mamatay tayo sa mundong ito na hindi makapagsisi at maka, ano, makapagbalik loob sa Kanya, no? Sa paghingi natin ng tawad sa Panginoon. Ang Diyos mabiyaya pa rin eh, kahit nga si Adan at Eva nagkasala, eh, binigyan pa rin ng pagkakataon, hindi man sila uh, physically na namatay eh. Yung relasyon lang nila sa Diyos yung, yung nasira. Pero pwede pa naman maibalik yun sa pamamagitan ng paghingi ng yung maging totoo, yung paghingi natin ng pagtawad at paglapit sa Panginoon at yung, yung pagbabagong buhay na hindi na natin gagawin o babalikan pa yung mga masasamang ginagawa natin. Diba? So, may kita yung parurusahan na doon pa rin eh. Kaya't nilagyan ni Yahweh ng palatandaan si Cain upang maging babala sa sino man na ito'y hindi dapat patayin. Iniwan ni Cain si Yahweh at tumira siya sa lupain ng Nod, isang lugar sa silangan ng Eden. So makikita natin dito mga kapatid, ano pa rin naman yung ano eh, yung proteksyon ng Diyos sa kanya eh. Diba? Na walang gagalaw sa iyo. Pero ang pinakaano lang talaga doon mga kapatid is, ayaw din ng Panginoon na mamatay si, si Cain. Ang pinakapunto doon is, binibigyan pa rin siya ng biyaya ng Diyos, ng pagkakataon na ma-realize niya yung kanyang mga pagkakamali at pagkakasalang nagawa sa Panginoon. Ang Diyos ay palagi nagbibigay ng another chance ng, iba, ng mga pagkakataon. Kaya nga tayo Hanggang ngayon, humihinga pa rin eh. <laughs> Habang may buhay tayo, para hindi na, pagdating ng araw, hindi natin pwedeng uh, sisihin ang Diyos, no? Sasabihin natin na, Lord, hindi mo kasi ako binigyan ng pagkakataon magsisi. Na nagkasala ako, eh, wala na akong time kasi namatay din ako eh. Diba? Hindi naman ganun eh. So, binigyan pa rin ng pagkakataon ng, ng Diyos yung bawat isa na, yun nga, makapagsisi. Para pagdating ng araw, hindi natin mas ano, hindi natin pwedeng sisi, nasisihin kasi ganun tayo mga tao minsan, di ba? Mahilig tayo mag, mag ano, manisi. Diba? Wala tayong maisusumbat sa Diyos. Kasi sabihin ni Lord, oh, binigyan kita ng maraming pagkakataon para makapagsisi at ma-realize mo ang yung mga pagkakamali at pagkakasala sa akin, no? So, ganun lang mga kapatid. At nawa, ang Diyos ang maghari sa bawat isa sa atin. Ano man po yung mga pagkukulang, pagkakamali natin, hingin natin ito ng tawad sa Panginoon. Iwasan natin mainggit, magalit. Ibigay natin kung ano yung the best na pwede natin maibigay sa Panginoon at huwag natin ikukumpara yung ginagawa natin sa iba. Di ba? Hayaan natin na ang Diyos ay maparangalan sa lahat ng ating ginagawa at kung ang Diyos ay matutuwa, tayo naman ay makakatanggap ng mga biyaya at pagpapala sa ating mga buhay. Yun lamang mga kapatid at God bless po sa ating lahat.